Ayan. Dito sa lugar ko na ito, sobrang lamig kaninang umaga. Nag five degree. Naisipan ko na rin lumakad para ma-exercise din. Kasi lagi na lang akong nasa service ng sasakyan namin. So try natin maglalakad at libutin itong lugar para makita nyo rin guys itong lugar ko. Kita nyo yung mga bahay oh. Sa taas ako niyan. Ano yung sikat ng araw. Alas dos ng hapon yan, pauwi ako. Ito yung kinakain na cactus, oh, yung prickly pear cactus. Yan yun. Ganyan ang itsura ng sinasabi kong cactus. Yan sa baba ng ano, bangin yung mga cactus na yan. Kikita ninyo. Hmm. Parang gusto kong kumain ulit ng cactus. <laughs> Gusto kong kumuha. Try natin para makakain din naman din ako ng cactus. Yung mga ganito na malalaki na pods, hindi na pwedeng kainin yan. Mapait na yan. Yung pwedeng kainin yung bata-bata. Kaya ano, yung, yung usbong na yan, bagong usbong. Sa susunod na lang kukuha ako. Not now. Meron pa naman akong lulutuin eh. Lapad-lapad ng pods na yan, no. Kaya kapag namunga yan, napakadami. Napakasarap niyang bunga niya. Para kang kumain ng yung dragon fruits, ganun ang lasa niya. Ayun, no, sa ibaba ang dami. Sa gilid ng bangin. Nakabakod siya. Meron ng pagmamay-ari itong lupa na yan. Kaya nakasara siya. Hindi mo siya pwedeng pasukin.
Layo-layo pa yung lalakarin ko. Doon pa, doon sa mayroong jeep na dumadaan doon. Napalayo ako. Anyway, para makita nyo rin itong lugar ko. Ayan. Yan, natatanong ko na yung ano dito, yung daan, yung mga jeep. Galing ako doon, naglakad ako. Napakalayo. Kalahating oras yung nilakad ko. Taas ng tirik ng araw. Sadya dyan ako dumadaan, yung road na yan, yung sa highway, pababa dito. Yun doon sa taas sa highway yan. Dito lang ako sumyorkat. Dalawang road kasi yun. Dito yung isa pang road sa taas. Tapos dito naman. Kita nyo. Ang init. Yan ang lugar ko. So doon pa yung building na yon, yung malaki na yon. Doon kami sa tapat. Nakikita niyo yung pula na yon, yung bubong doon. Lalakad akong pa ganyan dito, pababa. So five minutes na lang makakarating na ako doon. Tawid tayo sa side dito sa kabilang linya. Kasi mabilis yung bulugsok ng mga sasakyan. Pataas kasi yun. Pababa ito. Yan. Bilisan natin kasi yung mga sasakyan dito sa daan, yung iba kasing mga Saudi, minsan mga salbahe, mamaya harititin ka, gayurin ka. <laughs> Ayan, dito lang ako sa side na dumadaan. Ayan, sa taas yan. Medyo malayo-layo pa yung lalakarin ko. <laughs> Nakapag-exercise na naman ako. <laughs> Pinawisan ako kahit na malamig.
Paakyat na naman ako nito. Yung daan dito, ayan o, tingnan nyo. Pababa, paakyat. Kaya sakit sa tuhod. Kaya kung hindi ka mat matibay-tibay ang tuhod mo ito, may rayuma ka. <laughs> Talaga susuko ka sa lakad. Dahil sanay naman ako sa lakaran. Nung teenager ako, nagtitinda ako ng mga candies. Kaya kapag lumakad ako talagang walang problema. Sanay na sanay ako sa lakaran na yan. <laughs> Ayan, medyo malapit na ako. Ito na ako. Pag sampa ko dyan sa taas, dyan na yung accommodation namin. Bilisan ko pa. So ayan, nasa taas na ako. Tanaw na ko na yung gate ng aming ano, bahay. Ito na siya. Finally, ayun na yung accommodation namin. Whew. Pagod ako guys. Ayan. Doon ako galing. Sa tuktok doon. Kikita niyo yung building doon. Umikot pa ako. <sighs> Ayan na yung accommodation namin. Napakalawak ng accommodation namin. Dalawang building yan. Dalawang bilya, I mean. Hiwalay yung mga ibang lahi. Tatlo kami kasi ka, ang lahi dito eh. Ako, Pinoy, Nepal, India, Bangladesh. Ay, apat pala. Ito naman yung mga ito naman yung mga gulay namin na tanim. Ayan, may talong kami. Ayan. Sipag ka lang magtatanim. May kamatis. Yung mga talong ayun, may mga bunga na. Ayan. Ayan. Yung mga kasama ko mahilig magtatanim para may mga gulay silang makain. Ayan, meron ng bunga yun. Ang laki oh. Ayun pa sa loob. Ayun. Ito naman yung parsley. Ayan, may mga bunga na oh. Yung mga talong.
So, ito sa likod namin ito. Ito yung daan. Dito naman yung mga lutuan namin. Yan sa kitchen. Kanya-kanya kami mga lutuan dito. Ayan, tingnan nyo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Yan, siyam na tao yung nagluluto dyan. Pero sa bawat lutuan na yan, minsan tatlong katao magkakasama. Doon naman, yan yung mga ref namin, mga freezer. Kanya-kanya din kami. Ito yung ref ko. Diyan yung mga stock ko kapag bumibili ako. Every weekend, yan, namimili ako. Ini-stock ko na dyan. Bumibili ako ng isda, karne, yan dyan naman. Ito naman sa mga bangla yan. Mga freezer nila, mga isda, mga karne yan. Dito naman, yan yung C R namin sa dalawa, tatlong pinto. Ayan yung mga lababo, diyan kami nagsisipilyo, nagsasalamin. Yan. Ito naman yung sa labas. Ayan. Kanya-kanya kami mga kwarto. Ito naman, kwarto na to. Yan sa Bangladesh yan. Yan doon din. Tapos yun yung main gate. Doon din may bahay din. Alam nyo ba, itong bahay na ito, tinitirhan namin is yung ano, yung ano ng kasalan, tawag nila. Dito ginaganap yung kasalan. So, dahil siguro hindi kumikita, pina-rent na lang dito sa amin, sa kumpanya namin. Kasi kung hindi naman kumikitang ganyan, pa-rental mo na sa iba na mas malaki. May kontrata yan, kunyari isang taon, fifty mil. Ayan, ganyan ang pag ano. Ito naman yung mga kwarto-kwarto din ng ibang kasama ko, mga Bangladesh. At ito naman ang kwarto ko. So silipin natin ang kwarto ko. Ayan! <laughs> Sama-sama kami. Ganyan ang buhay-buhay namin dito. Tingnan nyo, para kaming nasa hospital. <laughs> Ayan, ito yung Nepal, India, Nepal, at ayun ang ano ko, room ko. Ayun yung locker ko. Tingnan nyo naman. <laughs> Kalat-kalat. Pati yung mga lutuin ko dyan lang sa side. So, ganito yung buhay-buhay dito. Kaya, kung mag-a-abroad kayo, nag-expect kayo, lalong-lalo na kung hindi man kayo engineer, nurses, o teacher, o nagtatrabaho sa mga offices, huwag kayo mag-expect na yung titirahan ninyo, yung mga bahay ninyo is maganda. So, ganyan ang buhay dito. Ayan, sa mga mag-a-abroad, para malaman nyo rin kung ano yung buhay-buhay dito.
So labas tayo. Dito naman yung kapag gusto mong mamahinga, ayun, may mga ano kami dito, upuan. May mga sala set kami yan dyan. Tapos <laughs> tingnan nyo naman yung mga damit ng mga Bangladesh, di ba? Sabit-sabit, may mga sampayan. Meron din kaming ano dito, yung isa pang banyo. Ayan, meron kaming diyan kami kap, uh, naghuhugas ng mga pagkain namin. Ito naman yung mga lababo. Nagsasalamin kami dyan. Yun yung dalawang ano, pintuan sa banyo. Meron kaming washing machine. Ayan. So guys, ayan. Pinakita ko lang yung buhay-buhay namin dito at yung lugar na uh, accommodation ko para sa, sa mga nakakarami at para malaman ang buhay-buhay bilang isang overseas workers. <laughs> Okay guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Happy weekend po uli sa inyong lahat. God bless and don't forget to subscribe to my YouTube channel, Pobreng Kapampangan, and hit the bell button notification para updated po kayo sa lahat ng video na ina-upload ko. God bless po! <laughs>